Simula ngayon, ganito na nga kami kapag magmi-milk ang walong husky puppy sa kanilang Mami Summer.
Kami
Kami na ang maglalagay kay Mami Summer ng kanyang mga puppies para sila ay makapag-milk.
Milk.
Tinaasan na kasi yung harang kaya hindi na kaya ni Summer na lumiban pa.
Dahil
Dahil nga may dalawang makulit sa walong husky puppies na laging lumiliban dito kay Summer, kailangan na nga namin taasan ang kanilang harang.
At
Eto nga yung dalawa, dahil nga ayaw pang matulog at nangungulit nga doon sa loob ay inilagay ko muna doon sa maliit na cage.
Habang
Habang ang kanyang mga kapatid ay natutulog at wala ngang pakialam doon sa ginagawa.
At
Eto nga, inaayos na nga itong harang nila.
Bale,
Kumuha lamang ng isang matting at ang balak nga ay ipatong dito sa isang matting.
Pero
Pero sabi ko nga ay sobrang taas naman kung iyon ay ipapatong niya doon sa matting.
Kahit
Kahit ako ay mahihirapang abutin ang mga puppies kapag ganun kataas. Kaya ayan, ibinaba na laang niya at tinatalian na laang ng wire.
Kaya Si
Summer nga ay takantaka at paano daw niya maaabot ang kanyang mga anak.
Bale,
Katanghalian nga tapat nung ito ay ginagawa kasi kanina ngang umaga ay panay na panay nga ang liban ng dalawang ito.
Mukhang
Ang inaantok na nga ang dalawang ito kaya kinuha ko na nga at isinama ko na sa kanyang mga kapatid.
At
Eto na nga, nakatulog na nga yung dalawa.
Hindi pa
Rin nga tapos diyan sa ginagawa sa loob. Buti na lang si Summer ay hindi nga nangungulit.
Maya
Maya-maya pa ay nagising na nga yung ibang mga puppies at pumupunta nga doon sa kabilang side.
Kaya
Isa-isa ko nga silang dinadampot at inilalayo ko nga doon sa may ginagawa.
Medyo
Matagal-tagal din ang pag-aayos nito dahil sinisigurado nga na ang mga wire ay hindi makakasakit kay Summer.
Dahil
Lahat ng pinagbuhulan ng wire ay nandoon nga sa part ng side ni Summer.
Unti-unti
Unti na ngang nagising itong mga puppies at mga naglilikutan na nga dito.
Hindi
Hindi na nga madali sa ginagawa dahil nga panay na nga ang punta ng mga puppies doon sa side na may ginagawa.
Samantalang
Talang si Summer naman ay ando doon lang sa may likuran.
Kung
Magtagal-tagal pa nga ay medyo nainip na nga itong si Mami Summer. Gusto na nga niyang puntahan ang kanyang mga anak at padungaw-dungaw na nga dito.
Pero
Hindi na nga niya mapupuntahan dahil mataas na nga itong kanilang harang.
Pagkatapos
Ngang magawa ni Mr. ito ay hindi na nga siya umalis diyan.
Kinuha
Kinuha na nga niyang isa-isa itong mga puppies at inilagay nga ito kay Mami Summer nila.
Bale,
Ganito na nga lang ang aming gagawin palagi.
Kailangan
Kapag kami ay pumasok dyan sa loob ng cage ay may dala na rin kaming tissue kasi kami na rin ang maglilinis ng pupo ng mga puppies.
Kasi
Pagkakatapos nilang mag-milk ay ang kasunod noon ay magpupupo na sila. Dati kasi bago umalis dyan si Summer ay nililinisan muna niya ang kanyang mga anak, pero ngayon ay hindi na nga niya magagawang linisan ng mga ito.
Kaya
Kami na ang bahalang maglinis sa mga puppies.
At eto
Ito na, nung makatapos nga silang mag-milk sa kanilang mami ay ayan, ang sarap na nga ng kanilang tulog.
Samantalang
Ang kanilang mami ay kumakain na.
Himbing
Himbing na himbing ang walong puppy sa kanilang pagtulog. Paano kasi naka-electric pan sila tapos busog pa sila.
After
5 hours na lang ulit namin sila ilalagay sa kanilang mami.